Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Morning po and welcome po sa ating araw-araw na pagpapala sa ating Panginoon. Bago po tayo mag-uumpisa, natural, hingi po tayo ng panalangin para buksan po tayo ng langit at tayo ay buhusan ng pagpapala. So join me in this prayer. Let's pray together. Father, in the name of Jesus, maraming salamat po na sa pag-umpisa ng aming araw o anumang oras namin matunghayan, mapakinggan itong episode na ito. Salamat po sa bukas na langit at sa patuloy na paggabay ng iyong Santong Espiritu sa bawat isa sa amin. Lord, salamat po sa bagong lakas, bagong kagalakan, Panginoon. Direksyon, Lord, instruction mo for this day. Lord, we thank you, God, Lord, for the grace and the mercy that you are enveloping us with, Lord. Salamat po, Panginoon, Lord, sa maghapon na ito. In the name of Jesus, Amen! Praise God! Hallelujah! So, ngayon pong umagang ito, ang topic po natin ay tungkol sa tulong. <laughs> Tama, ngayon po, hihingi po tayo ng tulong talaga. Kailangan mo ba ng tulong? Ako, kailangan ko ng tulong. Kaya naman, hihingi po tayo ng tulong unang-una sa ating Panginoon. Sabi po sa Psalms 121 verses 1 to 2 in the New International Version, "I lift up my eyes to the mountains. Where does my help comes from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth." Wow! Alam niyo po, ito po yung scripture na pinagbubulay-bulayan ko, na pag tayo po ay nandoon sa bingit ng paghingi ng tulong o kaya man ay talagang nangangailangan na ng tulong, gaano man po kalaki o kaliit, ang tulong po talaga na una at maaasahan natin ay galing sa ating Panginoon at ating Panginoong Hesu Kristo. Alam niyo po, sa mga bagay-bagay na nangyayari sa ating paligid, whether ito po ay nakakayanan naman natin. Kumbaga you're independent or you can live your life on your own, you can attend to your needs. Well, that's good. Tama po yun. Salamat sa Panginoon. At kung ikaw naman ay may kakayanan at ikaw naman ay nandito sa isang lugar o pwesto o posisyon ng iyong buhay na kung saan ay hindi ka nangangailangan ng tulong, well and good. Salamat sa ating Panginoon.
Pero kung nandito ka naman on the other end or on the other side na you're needy, no, o kaya man ay meron kang mga bagay sa buhay mo o sa sitwasyon mo na hindi mo kinakaya or hindi mo talaga kayang mag-isa, you really need help. Tama po ba? Kailangan pa rin natin ng tulong. Pero alam mo po, sa kalakaran ng buhay natin dito sa mundong ibabaw na ito, nako, ewan ko kung meron pong tao na talagang walang kinakailangan kahit sino man, no, na mag-input or gumawa something for him or for her sa mundong ito. Kasi one way or the other, kay, alam niyo po, dependent po tayo sa isa't isa, sa isang sistema, sa isang kalakaran o sa mga resources or sa kapwa natin. No? Kasi kailangan talaga natin ng tulong. At wala pong makakapagsabi talaga na, I don't need everyone. Wala akong kailangan. No? Kahit si Lord, hindi ko kailangan yan. Naku, wag naman po sana tayong dumating doon sa punto na pati ang ating Panginoon, we are disregarding His help. Alam niyo, sa totoo lang po ay talagang we have to be constantly aware na meron po talagang tulong na maibibigay sa atin ng ating Panginoon. In fact, gustong-gusto niya po tayong tulungan sa anuman na ating pwedeng ihingi ng tulong sa Kanya. Wag po natin isipin na maliit lang na bagay, napaka-menial things lang naman yan, Pastora Weng, hihingin ko pa ng tulong kay Lord. Wag na, kayahin ko na lang. Abay, nasa sayo po yun. Pero alam niyo po ba, sa totoo lang, ang ating Panginoon ay gustong, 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 gusto po tayong tulungan. Maliit na bagay o maliit na bagay. Because God wants to be involved in our lives. He wants to be involved in everything and in every day of our life. No? Lahat ng bagay at lahat ng pagkakataon. At kahit na ano, sa araw-araw ng ating buhay, ay gusto ng Panginoon na kasama natin siya. No, hino-offer niya ang kanyang tulong sa atin upang sa ganon, ay hindi natin ma-feel yung burden o na tayo ay inadequate or hindi natin ma-feel na tayo ay inabandon <laughs> o ni-reject o talagang walang pag-asa sa mundong ito. God is assuring us with all the help we can possibly get from Him. Kaya nga sa Psalms 46 verse 1, sa NIV rin po yan, my God or God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. O, di ba? Kahit na tayo ay napapatrouble or may mga difficulties sa buhay, naku, lalong-lalo na ang ating tulong na maaasahan, masasandigan ay ang ating Panginoon. Alam niyo po, habang ini-air tong episode natin na ito, probably tumatakbo po sa isip natin, ano ba yung mga aspeto o mga kalagayan natin na nangangailangan tayo ng tulong sa ating Panginoon? And that is the best attitude na habang dinadigest po natin or napapakinggan natin tong episode na to, tama, let's keep in mind, Lord, ano nga ba ang pwede mong itulong sa akin? Lord, Bakit? Kahit may kakayanan po tayo at may talino at may galing, we cannot always rely on our own, lalo na po sa mga panahon natin ngayon na ang mga bagay ay napaka-extreme. Tama po ba? Lahat ng mga bagay ay pwedeng i-escalate, pwedeng palakihin, pwedeng paggrabihin ng napakamaliliit din na mga causes, ano, and effects sa ating mga paligid. Like for example, sa araw-araw po nating pangangailangan, hindi po ba? Ayan, ako araw-araw po yan, dapat natin atin yung mga gastusin <laughs> natin, yan yung mga bagay na pinag-aabalahan natin, trabaho natin, o kaya man yung mga gusto natin gawin sa mga buhay natin. Sa totoo lang po ang ating Panginoon, nag-o-offer po siya sa bawat isa sa atin that He will be with us, no? Na yung pagsama ng ating Panginoon, for what? And for what reason na sinasabi ng Panginoon na gusto niya tayong samahan? Wala lang. Gusto lang niyang tumambay o sumama, maki-hangout sa atin for no reason at all. Hindi po, because God wants to be ever-present help for all of us. Kahit sa maliliit na bagay, ay pwede nating hingin ang tulong ng ating Panginoon. Kaya lang, alam nyo, ito po ay isang katotohanan na medyo nakakalungkot. No, marami pong mga tao, lalo na yung mga Christian na, alam na po natin ang salita ng ating Panginoon, pero minsan nakakalimutan natin humingi ng tulong sa Diyos. Or minsan, grabe na yung ating mga sitwasyon, saka lang natin maaalala na humingi ng tulong sa ating Diyos. If we are in a state of despair or hopelessness or talagang in the verge of life, kung parang, we're hanging by a thread, no? <laughs> Kumbaga, bibigay ka na, matter of life and death na, doon lang minsan tayo tumatawag sa Panginoon. Para bang last recourse natin siya. Para bang huling baraha. Para bang huling option ang ating Panginoon. Alam niyo po, ang malaking sitwasyon or malaking problema, bago po yan lumaki, nag-umpisa yan sa maliit, eh. Tama po ba? Yun pong bagong mag-umpisa pa lamang or nag-uumpisa pa lamang, andyan na po ang tulong ng ating Panginoon. We just need to be constantly aware that our help comes from Him and He is an ever-present help in times of trouble. Kaya po sa Hebrews chapter 4 verse 16, sa NIV rin po dyan, let us then approach God's throne of grace with confidence so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. Di ba may grasya ang ating Panginoon upang tulungan tayo sa mga panahon ng ating pangangailangan. So ngayong araw po na to, hindi ko po alam kung anong pangangailangan mo.
Ako po may pangangailangan sa ating Panginoon. Pero salamat po sa inaalok ng ating Panginoong grasya ng pagtulong niya sa mga panahon ng ating pangangailangan. Malaki, maliit o saktuhan lang yung iyong pangangailangan, may tulong tayo sa ating Panginoon at hingin natin ang tulong na yan kay Lord. So ngayong umagang ito, manalangin po tayo. Hingi tayo ng tulong kay Lord, knowing and having this confidence na yung tulong ng Panginoon ay talagang makakamit ng ating mga pangangailangan, makakasagot ng ating mga panalangin at magbibigay ng kalakasan sa atin. So we will pray. Let's pray together. Father, in the name of Jesus, maraming salamat po. May tulong kami na nagmumula sa iyo. Lord, sa mga oras na ito ng aming pananalangin, Lord, we admit and we open our lives to you. Lord, kailangan po namin ng tulong na nagmumula sa iyo. Tulong po sa aming mga finances, tulong Panginoon sa aming kalusugan, tulong Panginoon sa aming mga well-being, sa aming trabaho, sa aming negosyo, sa pagpapalaki namin ng mga anak, o aming relasyon sa aming mga magulang. Lord, ano man po yung mga aming kinakaharap namin, Panginoon, Lord, we ask that you will help us and you will help us indeed. Salamat, Panginoon, na sa aming panalangin na ito, alam po namin, Panginoon, and we are expressing confidence, O God, that you have already answered our prayers, O God. Salamat, Panginoon, na hindi niyo po kami tatalikuran, hindi niyo po kami tatanggihan, at hindi niyo rin kami, Panginoon, iiwanan, O Diyos. Lord, salamat po. Tinatanggap na po namin ang tulong mo, Panginoon, and we receive it by faith, O God. We thank you, we bless you. In the name of Jesus we pray, that we declare. In Jesus' name, amen, amen, amen. So God bless you po, and I will see you soon. Bye!